Good morning guys! Uh, kakagising ko lang po ngayon at malat pa rin ako. Talagang sa bawat bahay, sa bawat family yata ngayon ay wala ang hindi inuubo. Kahapon galing kami sa galing kami kahapon sa hospital at nagpa-check up kami ng mga bata at saka yung kapatid ko nagpa-check up din. So, ako hindi na ako nagpa-check up kasi um, kaya ko pa naman yung ubo ko. Medyo malat na lang and control ko na rin nga yung, yung ubo ko at saka sipon, hindi naman na ako nilalagnat. So, talagang kung ang sitwasyon natin ngayon ay nung kagaya pa rin ng panahon ng pandemic, ay marahil talagang talagang sasabihin natin na parang ang dami na namang COVID ngayon. Pero since lahat naman tayo ay may vaccine na, kaya less worries na nga rin lang. Ano? So, kaya lang talagang ang ubo po ngayon, ang mga nauusong ubo ngayon sa, ka-, sa kahit saan ay yung parang dry cough, makati, tapos ang tagal mawala. Kahit nag-take ka na ng gamot, nag-antibiotics ka na, ah, hindi pa rin siya basta-basta mawawala, no? Kaya minsan mga herbal na lang din ang tinitake ay hindi pa rin. Kaya ma-, mapapaisip ka na ano ba talaga at bakit ganun, hindi siya basta mawala ang, ang ubo. Kaya dobleng ingat po talaga tayo ngayon at mm, kumain ng masyadong, yung kumbaga take vitamins lagi. At talaga, lalo na po sa mga bata, napaka, napakahirap at nakakaawa ang bata pagka inuubo. At ang tagal-tagal matanggal ng ubo. Pag natanggal minsan, huwag ka lang magkakamaling kumain ng, ng matamis o uminom ng malamig, ay talagang sasakit ang lalamunan mo. Itong sa akin kasi nag-start to after, uh, after Christmas. Naglinis lang ako ng bahay, ng kusina. And then nag-drinks ako ng soft drinks. Yun lang. And then bago gumabi, bago Gumabit ma-, matapos yung anong yun ay masakit na ang lalamunan ko. So, feeling ko nilagnat na rin ako nung gabing yun. So, ayun na, doon na nagdire-diretso. Hindi naman runny nose ako, sipon ko, kundi masakit lang at makati ang lalamunan ko. So, nag, nag, ano agad ako, nag-gargle agad ako ng, ng hot water o warm water na may asin. Kasi, ah, para matanggal agad yung sakit ng lalamunan ko. So, nawala naman ng konti. And then, siguro naka twice o three times akong mag-gargle ng warm water na may salt. And then, pagkatapos nun, hindi naman ako sinipon, pero inubo na ako ng inubo. Yun na, inubo na ako. So, nag-umpisa sa dry cough, makati, makati talaga siya. Tapos, ah, di, nagte-take ako ng, ano, ng gamot. Tapos, ano siya, ah, nag-take ako ng isa pa uling, ano, na gamot kasi baka ako hindi hiyang ako doon sa aking unang tinitake. So, nung tinake ko yung isa kong, yung bagong gamot, nag-ano naman siya, parang nagkasipon ako, lumabas. So, ibig sabihin, lumabas ang phlegm. Mas maganda kasi yung ganun na lumalabas kaysa dun sa dry cough na talagang kating-kati lang. And then after, ano, balik na uli sa dry cough at ayan na, ayan na naman. So, sa ba-, sa hospital, sa, sa mga clinic, grabe po ang pasyente talaga. Hindi lang ngayon, kundi nung pang mga nagdaang araw, ilang beses na po kan-, kaming nanggaling ng doktor. Marami ng beses kami nag, nagbibisit sa doktor, pina, pina-check up namin yung aming mga bata. And then kami na rin, ang kapatid ko, yan. Kaya talagang yung, yung bago magtapos ang taon at pagpasok ng taon, ang unang nabisit ay mga doktor. At ang unang mga nabili ay mga gamot, ang mamahal na mga antibiotics. Kasi hindi mo rin naman kasi pwedeng pabayaan. Kasi baka mamaya sa sobra nating ano, aasa tayo na kusa siyang mawawala ay sa pagiging komplikado. Kasi ngayon, ang ubo, pneumonia na agad. Yung, yung sa sobrang tagal nga matanggal, pag nagpa-check up ka, pneumonia na, napapabaya, yung, tapos yung tipong parang napabayaang pneumonia na, ganun po ang nangyayari. Kaya, <coughs> Yan, sorry. Kaya mahirap. Agapan natin agad ang mga ubo. Huwag na muna tayo manghinayang sa Huwag na muna tayo manghinayang sa perang ibibili natin ng gamot. Kasi uh, tayo kasi, di ba, masyado tayong nahihinayangan sa mga gamot. Ang mahal magpa-check up, mahal ang gamot, ganyan-ganyan. Pero pagdating sa mga material na bagay na nabibilhin natin, ay hindi tayo nanghihinayang kahit pag gaano yung kamamahal. Gaano kamamahal na bag, sapatos, o damit, hindi tayo nanghihinayang. Pero pagdating sa gamot, na para yun sa ating idudugtong ng buhay natin, ay nanghihinayang talaga tayo. Kaya nga minsan nga, mas ang bibilhin pa natin is yung mga generic or yung kaya yung, yung mga herbal na lang ang ating iti-take. Huwag po nating panghinayangan yun kasi uh, ang buhay ay hindi po natin basta-basta nabibili yan. Ang buhay ay hindi po pwedeng, uh, pwedeng hiramin o ibalik uli o whatever. Hindi. Isa lang, minsan lang tayo magkakaroon ng buhay. At pag nagkasakit tayo ng, ng malalang sakit, napakahirap na po. Ang hirap umasa na tayo babalik pa uli sa dati nating lakas, sa dati nating buhay. Kaya wag po natin panghinayangan ang mga, mga gamot na sa ikadadagdag ng ating buhay. Ano? So, coffee muna tayo guys. At hindi pa nga talaga rin ako nakakapag, kaka, nakakapag-almusal, talagang kakagising ko pa lang. So, uh, aside dun sa nagpunta ako sa kami sa doktor kahapon, ay ayun, may mga importante na rin kaming mga nilakad kahapon sa city. Hindi ko po, hindi ko po favorite ang kumain ng, ng mga instant noodles. Nagkakataon <laughs> lang na, uh, na pag ito yung breakfast ko, ay gumagawa ako ng, ng video na nag-aalmusal ako o yung kakagising ko lang.
ay gumagawa ako ng video, no? Kasi ito yung time, ito yung moment na uupo lang ako na parang alam mo yun, yung parang wala akong ginagawa. Kaya ang ginagawa ko na lang pagka ganito, napapaisip akong gumawa na lang ng video, nag-vlog. Kaya nagkakataon naman na ito yung breakfast ko. Pero honestly, bihira po akong kumain nito. Bihira din naman ako mag-upload na ganito ang aking, aking kinakain. Pero nagkakataon lang lagi talaga. So, bihira po akong kumain nito. Minsan natatapos ang mga ilang buwan, hindi ako kumakain nito. Kagaya nito, kumain ako nito. Off cam, ay hindi po ako kakain na uli nito sa mga susunod na araw, sa mga susunod na, na linggo. Hindi. Kasi limited din po ang pagkain talaga dapat ng noodles. Hindi po tayo mga Chinese or mga, mga Intsik na o yung ibang Asian country na normal na sa kanila kahit pa yan ay three times a day ang kumain ng noodles. Kasi sila may mga healthy noodles talaga sila. May mga homemade na noodles talaga sila. Eh tayo, hindi man tayo mahilig talaga sa noodles. Ang noodles natin ay more on ano, instant talaga na nabibili sa mga supermarket. So, at since wala akong tinapay, since wala po akong tinapay, ay ito yung pinakamadali kong niluto at prepare nga talaga ngayon. Kasi after nito, ay pinaplano kong maglaba. Kasi ngayon din lang naman ako umuwi ulit dito sa bahay na to. Ngayon lang po ako umuwi ngayong umaga. Pagkagising ko, ay sumabay na ako dun sa kapatid ko at umuwi dito. Kasi anong oras na rin naman po, past seven, mag-eight na. So pagdating ko dito, eto, nag-prepare na ako nitong aking breakfast. Dito na ako nag-breakfast kasi sabi ko nga, pag doon pa ako nag-breakfast sa kabilang bahay, ay matatagalan na naman akong umuwi. So mas mabuti nang yung mas maaga-aga pa lang ay nalabas na ako at dito na ako pumunta. Dito na ako nag-breakfast. Kasi marami po akong gagawin today.
At kailangan po matapos ang lahat ng yan. Kasi back to normal na po ulit tayo, no? Back to normal na ulit tayo. Uh, panibagong pagbubuno na naman ng buhay natin sa loob ng isang taon uli. So, today is uh, January six at six days na po ang nalalagas sa ating first month of the year. Ang bilis ng araw. Ang bilis ng oras. Parang kailan lang ay busy ang lahat ng tao sa mga kung saan saan Christmas party, kung saan saan pagsa-shopping, pag-iisip ng kung ano ihahanda. Ay ngayon, back to normal na po tayo. Actually, nag-start ang pasukan is January three. Dito sa amin is January three start ang pasok. January four holiday kasi um, basta holiday yun dito sa aming lugar. And then, dito lang naman sa amin. Sa mga, sa mga kalakip bayan namin ay hindi holiday. So, kahapon na ulit nagkapasok and then ngayon is Saturday. So, yung masasabi mong normal na normal na pasok uli ng mga bata is starting Monday na. So, busy na naman talaga ang lahat. Busy na naman ang kapaligiran. Pag ganyang may pasok, uh, feeling ko ay busy ang mga karsada. Bad weather din dito sa amin. Lalo na kahapon. Bad weather. Kasi maghapon, magdamag at maghapon, umulan ng umulan. So, ngayon kulimlim na naman. Gusto ko maglaba kaya lang, sabagay, pag naglaba naman ako, safe naman yung sasampayan ko. Hindi naman sa labas. So yun lang guys, and thank you for watching. Bye-bye. Ingat po tayong lahat, ano? Huwag po natin pabayaan ang ating mga ubo. Dahil hindi po yan basta kusang mawawala. Mauuwi pa yan sa pneumonia. Bye!